Magandang araw sa iyo. Alam no, minsan yung pangarap lang natin na magkaroon ng sariling condo unit, pwede palang maging source ng matinding sakit ng ulo sa legal na aspeto?
Oo, totoo yan.
Isipin mo to, bumili ka ng unit, tapos nagka-problema kayo ng developer, nagsampa ka ng kaso, akala mo okay na. Pero, teka lang pala, baka mapawalang bisa lang yung parte ng desisyon dahil sa isang bagay na tinatawag na, ano nga ba yun? Jurisdiction.
Ah, oo. Jurisdiction? Napaka-critical niyan.
May kaso tayong tatalakayin ngayon na ganyan na ganyan ang nangyari. Si Vivian Cadungog, isang developer, at si Sung Ha-jung, isang dayuhan na bumili ng unit sa Cebu.
Ah, itong Cadungog v. Sung Hajung case? Yes.
Nagkasuhan sila. Yung developer na-acquit sa criminal case. Pero, eto na, pinagbabayaran pa rin ng milyones ng korte. Yung korte na nag-acquit sa kanya.
Interesting.
So, ang tanong natin ngayon, tama ba yun? May karapatan ba yung criminal court na mag-utos ng ganong klaseng pagbabayad para sa isang bagay na parang sakop yata ng ibang ahensya? Yan ang bubusisiin natin. Okay, ang pag-uusapan natin base ito sa desisyon ng Korte Suprema GR No 254543, Cadungog versus Sung Ha-jung. Ang pinagmulan nito, isang ContractToSell, condo unit sa SophelaTower sa Cebu.
Oh, Cebu case ito.
Yung buyer, si Jinjung, nagbayad siya ng mahigit 3.2 million. Ang presyo yata ay 3.5 million. So may konting kulang pa.
Tama, may balanse pa nga.
Tapos nagkakaroon ng di pagkakaunawaan, sabi ni Jung, hindi daw na-deliver yung unit at titulo, sabi naman ni Cadungog, eh may kulang ka pa sa bayad. Ganon.
Classic na dispute sa real estate transaction yan, ano? Yung hindi nagkakatugma yung obligasyon ng bawat isa.
At humantong nga ito sa pagsampa ni Jung ng kasong kriminal. Ang charge, paglabag daw sa PD 957. Ito yung batas na nagpoprotekta sa mga buyer ng condo at subdivision, di ba?
Yes, yung Subdivision and Condominium Buyers Protective Decree. Napaka-importanteng batas niyan para sa mga buyer.
Ang naglitis yung Regional Trial Court, RTC, sa Cebu. Tapos ang hatol, not guilty. Acquitted si Cadungog. Ang basehan, reasonable doubt.
Okay, so absuelto sa krimen.
Pero eto nga, hindi doon natapos. Kasabay ng acquittal, may utos pa rin ang RTC, may CivilLiability daw si Cadungog.
Ah, eto na yung sinasabi mo kanina.
Oo, pinapili si Jung, option 1. Tanggapin daw ni Cadungog yung kulang na bayad ni Jung, tapos i-deliver na yung unit at titulo. Option 2, ibalik ni Cadungog yung 3.2 million plus na binayad ni Jung, kasama pa ang interest.
Parang specific performance or rescission with damages ang dating, ano?
Parang ganun nga. So, balik tayo sa tanong, saan kinuha ng RTC yung kapangyarihan na magdesisyon sa civil aspect na ito, lalo na kung merong ibang batas na parang nagsasabi na, teka, ibang opisina dapat ang humawak niyan. Sige, simulan natin sa mismong desisyon ng RTC. Bakit nga ba na-acquit sa criminal charge pero may utos pa rin for CivilLiability? Ano yung logic nila?
Ganito kasi yan. Nung tiningnan ng RTC yung ebidensya, nakita nila, ah, totoo nga, hindi pa bayad lahat ni Ji Jung. May kulang pang mga roughly P260,000 sa 3.5 million na presyo.
Okay.
Ngayon, sa ilalim ng Section 25 ng PD 957, malinaw doon, kailan lang ba obligado ang developer na i-deliver ang titulo kapag fully paid na ang buyer?
Ah, okay. Fully paid dapat.
Eh dahil may balanse pa, hindi pa talaga fully paid si Jung. So technically hindi pa obligado si Cadungog na ibigay yung titulo under that specific provision. Kaya sabi ng RTC, walang clear proof beyond reasonable doubt na nilabag ni Cadungog yung PD 957. Kaya acquittal.
Gets ko. Reasonable doubt dahil hindi pa fully paid.
Pero, eto yung pero, hindi ibig sabihin na wala ng obligasyon si Cadungog. Nakita rin kasi siguro ng RTC na parang may mga issues din sa kontrata mismo. Hindi lang yung kulang na bayad ni Jung, kundi baka may mga hindi rin nasunod si Cadungog sa usapan nila doon sa ContractToSell.
Ah, so parang both sides may pagkakulang.
Parang ganun ang dating sa assessment ng RTC. Kaya siguro base sa tingin nilang fairness or equity, nagdesisyon sila dun sa civil aspect. Yung utos nila na okay, magbayaran kayo ng balanse at i-deliver ang unit o ibalik ang pera, hindi yun parusa para sa krimen na hindi naman napatunayan, yun yung ex delicto.
Okay.
Kundi, paraan yun para ayusin yung gusot sa kontrata nila, yun naman yung ex contractu. Yan yung napaka-importanteng distinction. Yung CivilLiability na hinatol ng RTC, hindi galing sa krimen, kundi galing mismo sa kontrata.
Ah, okay. Dito pala talaga yung crucial point. Kung galing sa kontrata yung CivilLiability at hindi doon sa krimen kung saan na-acquit si Cadungog, tama pa rin ba na RTC ang mag-decide? Dito na ngayon papasok yung argumento ng kampo ni Cadungog. Sabi nila, wala dapat jurisdiksyon ng RTC dyan. Ang bala nila, Presidential Decree Number 1344. Ano ba itong PD 1344?
Nako, napaka-importante niyan PD 1344, amendment yan sa PD 957. At ang ginawa nito, nagbigay ito ng exclusive jurisdiction, uulitin ko, exclusive, ibig sabihin sila lang, wala nang iba. Sa NHA noon na naging HLURB, tapos ngayon HSAC na, Human Settlements Adjudication Commission.
Exclusive para sa anong mga kaso?
Para dinggin at pagpasyahan yung mga sumusunod.
Una, yung mga tinatawag na unsound real estate business practices, mga di magandang gawain ng developer, kumbaga.
Okay.
Pangalawa, mga reklamo involving refund, pagbabalik ng bayad ng mga buyer ng lote o condo unit laban sa developer. Kasama na rin yung iba pang reklamo nila.
Refund. Okay.
At pangatlo, mga kaso para sa specific performance ng kontrata. Ito yung pinipilit ng buyer na tuparin ng developer yung nasa kontrata nila.
Specific performance. Malinaw.
Ngayon, i-connect natin yan doon sa inutos ng RTC kay Cadungog. Yung option na ibalik ang pera, pasok na pasok yan sa refund, di ba? Item B yon sa PD 1344.
Oo nga. Refund yon.
Yung option naman na bayaran ng balanse, tapos i-deliver ang unit, yan naman ay specific performance ng kontrata, pasok sa item C.
Tama. Specific performance din yon.
O, dahil parehong refund at specific performance ang involved dun sa civil aspect na hinatol ng RTC at parehong nasa ilalim ng exclusive jurisdiction ng HLURB HSAC ayon sa PD 1344, ano ang ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, hindi dapat RTC ang nagdesisyon doon.
Eksakto. Lumalabas na ang RTC na isang korte na may general jurisdiction, malawak ang sakop, pero hindi para sa mga bagay na may specific agency na tinalaga ang batas, ay walang subject matter jurisdiction. Wala siyang kapangyarihan para pagpasyahan yung partikular na usaping sibil na yon.
Para bang sinasabi ng batas na, "Hoy RTC, salamat sa paglitis ng criminal case ha. Pero pagdating dito sa away sa kontrata ng condo, sorry, may specialista na para dyan, yung HLURBSAC." Parang ganun. Yung analogy mo kanina, parang General Hospital versus Heart Center.
Oo, magandang analogy yon. Kasi ang PD 1344, ginawa yan para magkaroon ng isang ahensya na may focus, may expertise sa mga komplikadong issues sa housing and real estate. Ang goal niyan, mas mabilis, mas efficient na pagresolba ng mga reklamo ng buyer.
Makes sense.
Kaya ang argumento talaga, hindi dapat pinakialaman ng RTC yung civil aspect na yon. May designated specialized center na kasi ang batas para doon.
Malinaw yung argumento based sa PD 1344. Pero teka, bakit hindi ito nakita o kinatigan ng Court of Appeals? Kasi tinanggihan ng CA yung petition for AnnulmentOfJudgment ni Cadungog, di ba? Anong katwiran ng CA at paano ito binaliktad ng Korte Suprema?
Okay, yung CA, ang pinanghawakan nila ay yung Rule 111, Section 1 ng Rules on Criminal Procedure. Sinasabi kasi doon na kapag may criminal case, yung civil action para sa recovery ng CivilLiability, ex delicto galing sa krimen, Ay parang automatic ng kasama, deemed instituted. Maliban na lang kung yung biktima nag-reserve siya, sinabi niya na isasampa ko ito ng hiwalay.
Ah, yung rule na kasama na ang civil case sa criminal case unless i-reserve.
Oo. Eh, dahil hindi naman daw nag-reserve si Jijong, sabi ng CA, eh di tama lang na dinig na rin ng RTC yung civil aspect. Sinabi pa ng CA na hindi raw applicable yung AnnulmentOfJudgment Rule 47 para questionin ng isang criminal case decision. At saka kulang daw sa pruweba si Cadungog na wala na siyang ibang remedy. Parang ganon. Dito ngayon pumasok ang Korte Suprema. Sabi nila, teka muna, mali ang pagkakaintindi ng CA. Unang-una, dun sa Rule 111, totoo Dep, deemed instituted nga yung CivilLiability na ex delicto. Pero, nilinawan ng SC, ibang usapan kapag, una, ang acquittal ay based on reasonable doubt, hindi dahil walang krimen, kundi kulang lang sa ebidensya. At pangalawa, yung CivilLiability na pinag-uusapan ay ex contracto, galing sa kontrata, hindi ex delicto.
Ah, may distinction pala doon.
Meron. At sa kasong ito, parehong present yung dalawang kondisyon. Acquittal by reasonable doubt, yes. CivilLiability ba ay ex contracto? Yes. Galing sa ContractToSell. Kaya, sabi ng SC, hindi ito sakop ng deemed instituted rule sa Rule 111. Hindi pwedeng basta isama at lalo't higit hindi pwedeng saklawin ng RTC ang isang bagay kung saan wala naman talaga siyang subject matter jurisdiction dahil may batas, PD 1344, na nagsasabing exclusive ito sa HLURBHS.
So, hindi porket hindi nag-reserve, magkaka-jurisdiction na ang RTC kahit wala naman talaga dapat.
Hindi. Hindi nakukuhang jurisdiction sa hindi pag-reserve lang, kailangan nakasulat sa batas. Pangalawa, tungkol naman sa AnnulmentOfJudgment Rule 47, sabi ng Korte Suprema, pwede itong gamitin dito. Bakit? Kasi ang pinapa-annul naman ay hindi yung criminal acquittal, final na yon, kundi yung civil aspect lang ng desisyon ng RTC.
Ah, yung civil part lang ang target.
Oo. At ito yung pinaka-crucial. Kapag ang ground mo para sa annulment ay lack of jurisdiction, tulad dito, hindi mo na kailangan pang patunayan na naubos mo na lahat ng ibang remedy like appeal, MR. Exempted ka na doon.
Bakit exempted?
Kasi ang isang desisyon na inilabas ng korte na walang jurisdiction ay itinuturing na null and void, walang bisa, mula pa sa simula, para siyang hindi nag-exist sa mata ng batas. Hindi na kailangan dumaan sa mga usual na proseso ng pag-uubos ng remedy para questionin ang isang bagay na sa simula't simula pa lang ay wala ng bisa.
Wow! Grabe yung implikasyon. So, dahil sinabi ng Korte Suprema na RTC, wala kang jurisdiction dyan sa civil aspect, yung buong utos nila na magbayaran sina Cadungog at Jiang o mag-deliver ng unit, Parang bula lang na naglaho, ganun ba yon?
Parang ganun nga.
Kahit na umabot na sa punto na nag-issue na ng writ of execution ng RTC at may mga na-levy ng properties ni Cadungog. Wala na lang bigla lahat yon.
Ganyan katindi ang epekto ng isang void judgment due to lack of subject matter jurisdiction. It's as if it never existed legally. Hindi siya nagiging final and executory kahit pa lumipas ma ang panahon ng pag-apela. At dahil void yung mismong judgment sa civil aspect, lahat ng sumunod na actions based dito, yung writ of execution, yung notice of levy, lahat yan wala ring legal na bisa.
Grabe.
Pwede siyang questionin anytime actually. Ang jurisdiction kasi over the subject matter, hindi yang napag-uusapan lang ng parties, hindi rin yang nakukuha dahil nagpapabaya ang kabilang panig, dapat galing yan sa batas. At dito, malinaw ang PD 1344. Sa HLURB, HSAC ang jurisdiction, hindi sa RTC.
Sobrang linaw niyan. Ang desisyon talaga ng Korte Suprema sa GR No 254543 ay isang napakatinding paalala. Yung tamang venue, yung tamang korte o ahensya na may jurisdiction, hindi lang yan basta technicality. Pundasyon yan ng isang valid na hatol. Pinawalang bisa ng SC yung utos ng RTC sa CivilLiability kasi, sabi nila, para dapat yan sa HLURBHS.
Tama. At ang aral dito para sa iyo na nakikinig, napaka-importante. Kung ikaw man ay buyer na may problema sa developer o kahit sa anong sitwasyon na may specific na batas at ahensya na sumasakop, alamin mo kung saan ka ba talaga dapat dumulog.
Oo nga.
Kahit pa may criminal case na isinampa sa korte, kung yung reklamo mo about sa pera, sa kontrata, ay sakop pala ng exclusive jurisdiction ng isang ahensya like HDSAC, eh doon mo dapat dalhin yung usaping sibil. Hindi lahat pwede mong isalpak na lang sa criminal case, lalo na kung yung korte kriminal mismo eh wala palang power dun sa civil claim mo based sa batas. Kailangang igalang yung mandato ng bawat institusyon.
Pero naiwan din ako sa isang practical na tanong. Kung na-declared na void yung hatol, tapos may mga nagawa ng hakbang based doon tulad nung pag-levy sa properties, paano na yon? Paano isasauli? Paano ibabalik sa dati? Parang another round of legal battle na naman yan para lang maundo yung mga nagawa na, ano?
Totoo yan. Yung pag-unwind, kumbaga, nung mga execution proceedings na based sa void judgment, may sarili ring proseso yan at pwedeng maging komplikado rin. Hindi siya automatic na babalik lang.
Ay, ang gulo talaga pag nagkamali sa jurisdiction.
Kaya nga, mahalaga yung tama sa simula pa lang. At dito rin, gusto naming marinig ang iyong insights. Baka may karanasan ka sa mga ganitong sitwasyon, yung nagkaroon ng jurisdictional issue sa pagitan ng korte at ng quasi-judicial agency. Ano sa tingin mo ang mga hamon?
Mga posibleng solusyon. Mahalaga ang pananaw mo.
Sige, para ibuod natin yung pangarap mga pinag-usapan natin, ito yung mga key legal principles o doktrina mula sa kasong Cadungog v. Sungha Jang.
Okay?
Una, yung pagkakaiba ng CivilLiability ex delicto galing sa krimen at ex contracto galing sa kontrata. Mahalaga ito kasi iba ang rules depende kung saan galing yung obligasyon.
Tama, crucial distinction yan.
Pangalawa, yung doktrina ng exclusive jurisdiction. May mga kaso na para lang talaga sa specific na ahensya tulad ng HLURB HMSC para sa mga away sa condo subdivision under PD 1344. Hindi pwede sa general courts.
Exclusive means exclusive.
Pangatlo, yung remedyo ng AnnulmentOfJudgment, Rule 47, based on lack of jurisdiction. Pwede mong ipawalang bisa ang hatol ng korte na walang jurisdiction at hindi mo na kailangan patunayan na naubos mo na yung ibang remedyo pag yan ang ground.
Yes, very powerful remedy yan pag lack of jurisdiction ang issue.
At pang-apat, yung konsepto ng void judgment. Pag galing sa korteng walang jurisdiction, yung hatol ay walang bisa. Simula't sapul. Hindi nagiging final. Lahat ng ginawa based doon, wala ring bisa.
Parang hindi nangyari, legally speaking.
Kung type mo pa yung mga ganitong malalimang pagsusuri sa mga importanteng kaso at legal issues, aba siguraduhin mong nakasubscribe ka na sa The Deep Dive.
Pag lang para sa kaalaman ng lahat, ang diskusyon natin ngayon ay base sa desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas sa GR number 254543. Vivian M. Cadungog deceased, substituted by her heirs versus Sung Ha Jang, na napromulgate noong July 5, 2023.
At bago tayo tuluyang magpaalam, iiwan namin sa iyo itong isang huling tanong para pag-isipan mo. Nakita natin kung paano yung issue lang ng jurisdiction nagdulot ng napakaraming taon ng litigation, ng stress, ng gastos para sa mga partido. Sa tingin mo, paano kaya mas mapapabuti yung sistema para masigurado na yung mga reklamo, lalo na ng mga ordinaryong tao, mga consumer, ay agad-agad na pupunta sa tamang pinto, sa tamang korte o ahensya?
Magandang tanong yan.
Kailangan ba ng mas malinaw pang mga batas? O baka mas kailangan ng information campaign? O baka naman may kailangang baguhin sa mismong proseso ng pag-file ng kaso para maiwasan yung ganitong parang jurisdictional ping-pong? Ano kaya ang pwede nating gawin? Pag-isipan mong mabuti hanggang sa susunod nating pagtalakay.